Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito na ating ipinagdiriwang, ang kapistahan ng banal na mag-anak na si Jose, Maria at Jesus, tayo rin ay magiging saksi mamaya ng pagtitipan o pag-iisang dibdib ng dalawang lingkod ng ating parokya, si Vincent at si Erica. Napagandang paalaala, hindi lamang sa dalawang mag-iisang dibdib na ito at bubuo ng pamilya, kung hindi sa ating lahat, na balikan, alalahanin, ano nga ba ang mga magagandang halimbawa na dapat natin tularan kay Maria at kay Jose, at gayon din ang mga mapupulot nating aral mula sa mga pagbasang ating napakinggan na naway magsilbing gabay kay Vincent at kay Erica at sa ating lahat na bumubuo ng pamilya. Kung tutuusin sa linggong ito, ang mga pagbasa ay nagbibigay ng maraming paalaala. Subalit tatlong paalaala ang binibigay ng Biblia upang ang pamilya ay lalong maging kalugod-lugod sa mata ng Diyos Ama. Unang paalaala, mapupulot natin sa aklat ni Sirach sa unang pagbasa. Ano nga ba ang ipinabatid ni Sirach? Kung tutuusin, ipinababatid niya na ang mga anak ay dapat maging magalang sa kanilang mga magulang. Winika sa unang pagbasa, ang gumagalang sa kanyang amay nagbabayad na ng kanyang kasalanan at nagpaparangal sa kanyang inay parang nag-ipon, nag-iimpok ng kayamanan. Dagdag pa ni Sirach, ang gumagalang sa kanyang amay, paliligayahin naman ng kanyang mga anak, at ang panalangin niya'y agad diringgin ng Panginoon.
Vincent at Erica, mula sa araw na ito, kayo ay bubuo ng panibagong pamilya. Nawa, pinamalas nyo ang mga katangiang ito ng pagiging magalangin sa inyong mga magulang. Sa kadahilanan na kung anumang ginagawa nyo ay yan ang tutularan ng magiging mga anak nyo sa hinaharap. Dahil hamon kung tutuusin, lalong-lalo na sa maraming kabataan ngayon, matapos pag-aralin, matapos tulungan ng mga magulang nang magkaroon ng kaunting kaalaman, hindi na sumusunod sa magulang, natututo ng tumaas ng kanilang tinig, natututo ng makipag-argumento. Minsan nakakatawag pansin, bakit? Dahil kapag ating babalikan ang buong banal na tipan, wala kang makikita na sinasabi ng Panginoon. Kapag ikaw, anak, ay may karapatan, makipaglaban ka sa iyong magulang. Walang ganoon. Bagkus ang paulit-ulit na ating maririnig sa banal na tipan. Simula sa aklat ng Genesis hanggang sa Exodo at ngayon sa Ebanghelyo hanggang sa liham ni San Pablo. Anong palaging naroon? Ang palaalang igalang ang mga magulang. Kaya nga sa ikalawang pagbasa, yan rin ang ating napakinggan, winika ni San Pablo sa kanyang liham sa mga taga-Kolosas. Mga anak, sundin ninyong lagi ang inyong mga magulang sapagkat ikinalulugod iyan ng Panginoon. Naroon ang palaala na maging magalang tayo sa kanila. Lalong-lalo na pag dumating ang panahon ng ating mga magulang kung saan darating rin tayo balang araw, hihina ang paningin, hihina ang pandinig. Sa paghina ng kanilang kalusugan, sasabayan niya ng pagiging makulit na pag-uugali. Pero hindi ibig sabihin na may karapatan ka ng tumaas ng tinig. Hindi ibig sabihin na papabayaan mo sila. Alalahanin natin na kung paano tayo inaruga nang tayo ay mga supling pa. Itong pagbabayad na kung saan aarugain rin natin ang ating mga magulang, hindi lamang tanda ng paggalang, kundi ng pagmamahal.
Ikalawa na paalaala ng banal na tipan o mga pagbasa. Narinig natin sa liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas kung paano niya nabanggit ang mga katagang ito. Kaya dapat kayong maging mahabagin, magandang kalooban, mapagpakumbaba, mabait at matiisin. Magpaumanhinan kayo at magpatawaran. Mag-ibigan kayo pagkat ito ang buklod ng ganap ng pagkakaisa. Sa pamamagitan ng liham ni Apostol San Pablo, minumulat tayo sa ikalawang aral, ang maging mapahabagin, mapagpaumanhinin at mapagmahal. Kung sa unang pagbasa, pinapaalalahanan ang mga anak sa kanilang tungkulin sa magulang na maging magalang. Sa ikalawang pagbasa, minumulat tayo sa tungkulin ng mga magulang sa kanilang anak. Turuan ninyo ng habag, ng pagpaumanhin, ng pagmamahal ang inyong mga anak. Bakit? Dahil kung sa mismong tahanan natin, ang mga mabubuting katangian na iyan ay hindi na isasabuhay, paano isasabuhay ng isang Kristiyano ang mga katangiang iyan sa ibang tao na hindi nila kaano-ano? Kung sa kadugo mo mismo, hindi mo maipamalas ang pagiging mahabagin. Kung sa kadugo mo mismo, hindi mo maipamalas ang pagpapaumanhin. Kung sa kadugo mo mismo, hindi mo maipapamalas ang pagmamahal, paano natin iyan maipapamalas sa ibang tao? Kay Vincent at Erica, ito ang magiging hamon sa inyo. Ilan man ang sumpling na ipagkakaloob ng Diyos, ilang anak ang ipagkakaloob niya. Turuan niyo ng magandang aral, palakihin na magkaroon at magtaglay ng mga aral na ito, una sa inyong tahanan, upang sa gayon madala nila ito paglabas ng tahanan at makitungo sa ibang tao sa ating lipunan. Ikatlo, narinig natin sa Ebanghelyo ang napakagandang salaysay. Maiksi man ito, subalit napupuno ng aral. Nakakatawag pansin, sinabi rito paulit-ulit, nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila ayon sa kautusan, dinala nila si Jesus sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon sapagkat ayon sa kautusan. At nagpatuloy ang Ebanghelyo ni Lucas.
Naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon. Tatlong beses nabanggit ang salitang kautusan. Na kung tutuusin, habang binabanggit ito, ipinaparating sa atin ang ginagawa ng banal na mag-anak. Una, ang tinatawag na paglilinis. Dahil sa pag-uugali o, kat- o ritual na dala ng mga Hudyo, kapag ang babae ay bagong kapang- panganak, siya ay tinuturing marumi. Kaya kinakailangang dumaan sa ritual ng paglilinis. Mapapaisip ka, si Maria marumi? Kailan? Kung ang Diyos nga sabi, siya ay napupuno ng grasya, siya ay kinalulugdan, at tayo sinasabi natin at pinaniniwalaan, si Maria ay ipinaglihing walang sala. She is the Immaculate Conception. Pero gayon pa man, kahit siya ay puno ng kalinisan, hindi niya ito ipinagmayabang. Ang ipinagkita niya sa atin ay pagsunod sa kautusan upang tayo'y matuto sa halimbawa niya. Gayon din, sabi rito sa kautusan, dinala si Jesus sa templo para ialay. Bahagi ng katuruan ng mga Hudyo na ang unang anak na lalaki ay ialay sa Panginoon. Kung tutuusin, ang Panginoon ang nagbibigay sa atin ng kanyang sariling anak para sa ating katubusan. Pero nandito si Maria at si Jose, muli sinusunod ang kautusan. Nakalagay rin sa kautusan anong dapat nilang ihandog. Sinunod muli iyon ni Jose at ni Maria upang ipamalas sa atin ang iisang aral na mapupulot natin rito. Si Maria at si Jose ay naging masunurin sa kautusan upang tayo ay turuan na maging masunurin rin tayo sa batas ng Diyos. Vincent at Erica, bilang lingkod ng parokya, ilang beses yung na narinig ang mga paalaalang ito. Mamuhay sa batas ng Panginoon. Sundin ang kanyang kalooban araw-araw. Nawa yan ang mamayani sa inyong puso't isipan kung paano hinahamon rin ng bawat isa na naririto ngayon. Isabuhay natin ang utos ng Panginoon at mamumuhay tayo ayon sa kanyang kalooban.
Tatlong aral ang binibigay sa atin ngayong linggo na ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng banal na mag-anak. Tatlong aral na iniiwan sa inyo, Vincent at Erica, ng mga pagbasa. Una, maging magalang sa mga magulang. Ikalawa, maging mahabagin, mapag-umanhin at mapagmahal. At ikatlo, maging masunurin sa batas ng Diyos. Kung ang tatlong utos na ito ay hindi lamang natin maalala, kundi ating maisasabuhay, katulad ng banal na mag-anak ni Jose, Maria at Jesus, tayo ay magiging kalugod-lugod sa mata ng Diyos ngayon at kailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.